Tingnan nyo naman ang harapan ng aming bahay. O, ayan. Ganyan kaputik. Kasi wala nang ginawa ang ulan. Mm-hmm. Mm. Ayan ang bahay-bahayan. Mm.
Pwede nalagyan ng plastic yung labasan ng tubig. Ha?
Bumaba na ba?
Mababa.
Sinira na ng aso itong mga halaman, oh. Pinutol na yung gumamela. Ayan. Ang bahay kubo. May takip. Kasi pag maulan. Mm. Ay, very good. Very good si Joel. Oh, linis na linis na yung ano. Mm. Ayan, oh. Mm. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog gawa ng maulan. Ayun, oh. Ay, very good, oh. Ang galing. Kailangan makabili ng gasolina. Yung ano, nawala na ng bunga. Passion fruit. Mm, yan, oh. Check natin sa pababa. Mm, ayan na yung mga rambutan. Ito. Mm.
Yung aking talungan. Tingnan nyo guys. Ang nangyari sa mga talong. Mm, na tunaw. Sana may makasurvive pa. Ayan o. Ay. Wala na yata. Kung hindi magbinhi na lang ulit. Ay, namatay din yung ano. Kadyos. Sa sobrang ulan. Grabe oh. Patay yung mga ano. Mm, yun yung aking tinanim. Puro dilaw pala ito. Ayan, oh, namumulaklak na. Yung hindi ko na itanim, namumulaklak na rin. Tapos ito. Mm. Yan, kabilaan, oh. Nilagyan ko. Yan, oh, buhay na yung itinusok ko dito na ano, dills. Ito yung C R. Doon yung liguan. Sad naman ang aking gulayan.